Noong November three, nineteen ninety-four sa Japanese port city ng Yokohama ay may nakitang misteryosong plastic bag na palutang-lutang sa dagat. Napakabigat nito na halos kasing bigat na ng isang sakong bigas. Nakatali ito sa isang malaking bato sa pag-aakalang hindi ito lulutang. Nakita ito ng isang tao na nakatira malapit sa lugar na yon at agad niyang inireport sa mga pulis. Agad namang dumating ang mga Japanese Coast Guards. Nagulat sila sa nakita dahil sa ang plastic bag ay naglalaman ng isang bangkay ng babae. Ang tahimik na harbor ay mas nabulabog pa makalipas ang ilang araw. Sa loob lamang ng walong araw ay nakakita ng karagdagan pang dalawang plastic bag sa kaparehong harbor. At sa loob ng mga plastic bags ay nakita ang bangkay ng dalawang bata na pinaniniwalaang parehong wala pa sa dalawang taon. Tatlong plastic bags ang naglalaman ng bangkay at sa kaparehong lugar. Nagpapakita lang ito na isa lang salarin o suspect na pumatay sa kanila. Ang unang katawan na nakita ay ang thirty-one-year-old na si Eko. Nakatira ito sa Chokoba, isang city na may layong thirty miles ng hilagang Tokyo. Ang dalawang bata naman na natagpuan ay ang mga anak ni Eko. Isang araw bago matagpuan ang bangkay ng mag-ina ay nag-file ng missing report ang asawa ni Eko. Ang asawa niya at ang ama ng dalawang batang namatay ay ang twenty-nine-year-old na si Doctor Iwao Nomoto. Nagulat ito sa balitang natanggap ng kanyang mag-ina ay nakita sa harbor na pareho ng walang buhay. Bilang asawa at ama ng mga biktima ay pinatawag ng mga pulis si Iwao bilang witness. Umupo ito sa interrogation room at nagbigay ng kanyang testimony noong mga huling araw na nakita niya ang kanyang pamilya na buhay. At sa oras ng kanyang interview gayon paman ay may nakita ang mga pulis sa kanyang kamay sa bandang pulso ni Iwao na nakatawag ng pansin nila. May mga maliliit na sugat at gasgas sa kanyang pulso at ang mga sugat ay makikitang bago at hindi pa ito tuluyang magaling. Tinanong ng mga pulis si Iwao kung anong nangyari sa kanya at bakit may mga sugat ito. Sumagot ito na ang gasgas ay kagagawan ng kanilang aso. Kaya nagduda kaagad ang mga investigador, ngunit wala silang ebidensya na si Iwao ang pumatay sa kanyang pamilya. Ang nangyari sa mag-ina ay kumalat sa mga newspapers at T V headlines sa buong Japan. Halos nagimbal ang buong katauhan ng Japan sa karumal-dumal na pangyayaring yon. Dahil sa balita ay lumabas na din o kumalat ang tungkol sa kung sino si Eko. Ayon sa balita, si Eko ay nagtatrabaho sa isang club at mahilig ito sa mamahaling bagay. May mga lumabas pa na balita na si Eko ay isang masamang asawa at ina sa kanyang mga anak.
Ang karagdagang detalye pa ng kanyang buhay ay inilantad matapos ang ilang araw matapos makakita ang mga investigador ng isang diary habang hinahalungkat ng mga ito ang kanyang mga gamit. Ang kanyang diary ay naglalaman ng problema ni Echo sa kanyang asawa na si Iwao. At doon nila nalaman ang problema ni Echo ay ang pagtataksil sa kanya ng kanyang asawa, na nagbigay ng malaking motibo kay Iwao para patayin ang kanyang asawa at dalawang anak. Base sa kanilang natuklasan ay ang nagdala sa konklusyon ng mga investigador na siya nga ang suspect at mariin itong itinanggi ni Iwao. Ngunit hindi nagtagal ay nakita sa isang C C T V footage kung saan itinapon ng katawan ng mag-ina ang isang sasakyan na ang plate number ay pagmamay-ari ni Iwao. Inamin ni Iwao na siya ang pumatay sa kanyang pamilya noong November twenty-five, tatlong linggo matapos matagpuan ang katawan ni Echo. Si Iwao Nomoto ay lumaki sa probinsya ng Ibaraki Prefecture. Matalino ito at nag-e-excel sa paaralan. Nag-medical school ito at pinagmamalaki ito ng kanyang pamilya, lalo na nung naging doktor na ito. Una niyang nakilala si Echo sa isang local tennis club taong nineteen ninety. Noong mga taong yon ay nasa twenty-five years old pa lang si Iwao at isa pa lamang hospital intern. Si Echo naman ay twenty-seven years old at isa ng nurse. Sa mga oras na yon, si Iwao ay may karelasyon pa, ngunit sobra itong humanga at na-inlove kay Echo. At hindi nagtagal ay nagsama silang dalawa. Nabuntis si Echo ngunit lingid sa kanyang kaalaman ay tinuloy pa din ni Iwao ang relasyon nito sa naunang girlfriend. Ngunit napilitan si Iwao na itigil ang relasyon sa isa dahil magkakaroon na ito ng anak kay Echo. Di nagtagal ay na-hire si Iwao sa isang malaking hospital at inoferan ito ng one hundred fifty thousand dollars na sahod kada taon. Ngunit sa kabila ng malaking sahod ay hirap pa rin si Iwao na bayaran ang kanyang mga utang kada buwan dahil na din sa mga maling investments. Bumili ito ng tatlong apartments sa Kobe at Osaka at nagbabayad ito ng malaking interest para sa mortgages. Nakita ni Echo na nahihirapan na ang kanyang asawa, kaya nagdesisyon ito na maghanap ng trabaho at isabay ito sa pagiging ina niya sa kanilang anak. Nagtrabaho ito bilang nursing assistant sa umaga at sa gabi naman ay nagtatrabaho ito bilang isang karaoke hostess. Isang araw ay parang gumuho ang mundo ni Echo nung nalaman ang rason kung bakit nalulunod sa utang ang kanyang asawa, at yun ay ang pagtataksil na naman ni Iwao. May mga komplikadong relasyon ito bago niya pinakasalan si Echo. Nalaman din ni Echo na may karelasyon itong mga nurses sa hospital kung saan ito nagtatrabaho, kahit noon pa bago ito nagdesisyon na magsama sila ni Echo. May binigyan pa ito ng susi ng kanyang dormitory na nurse at doon sila lihim na nagkikita. At ang apartment na nabili ay katunayang regalo ni Iwao sa isa sa kanyang mga kabit.
Sobrang nasaktan at hindi makapaniwala si Echo sa nalaman. Doon niya naisip na ang kanyang pagtatrabaho at ginagawang pagsakripisyo ay nauwi sa wala. Galit na galit si Echo kaya doon na nagsimula ang tensyon at ang madalas ng pag-aaway nilang mag-asawa. Matapos ang kanilang pag-uusap ay humingi ng divorce si Echo kay Iwao at nagdemand ito ng one million dollars na settlement at ten thousand dollars na monthly support para sa kanilang anak. Hindi ito pumayag. Katunayan ay humingi si Iwao ng pangalawang pagkakataon at nangangako na hindi na ito ulit magtataksil at binigyan nga ito ni Echo ng pangalawang pagkakataon. Ngunit sa kabila ng kanyang mga pangako kay Echo ay hindi pa rin nagbago si Iwao. Matapos ipinanganak ang kanilang pangalawang anak, ay nagpatuloy pa din si Iwao sa dati nitong gawain. At dahil ayaw na din ni Echo na makipag-divorce kay Iwao, ay nag-alok ito kay Iwao na payag itong makipagkita sa kanyang mga babae. Pumayag si Echo sa ilang kondisyon. Kailangan nitong mangako na hindi ito matutulog sa ibang bahay paggabi at ireserba ang weekend sa kanilang pamilya at mahalin siya ng kapantay ng pagmamahal nito sa ibang babae. Ngunit hindi yun naging sapat kay Iwao. Ginagawa pa din niya ang mga ayaw ni Echo. Patuloy pa din ito sa pagtataksil, kaya unti-unti nang naubos ang pasensya ni Echo. Nagdesisyon ito na hindi na tutulong sa pagbayad sa mga utang ni Iwao. Nag-umpisa na itong gastusin ang sahod sa kanyang mga anak lamang at bumili ng mga mamahaling bagay para sa kanyang sarili. Ayon sa confession ni Iwao ay pinatay niya si Echo at mga anak nito ng sabay noong October twenty-nine. Nag-away ulit ang mag-asawa dahil sa pagtataksil ni Iwao noong mga araw na yon bandang five A M. At sa kainitan ng kanilang pag-aaway ay pumunta si Echo sa kusina para kumuha ng kutsilyo at naglagay ng lubid sa kanyang leeg. Pagod na pagod na ito sa ginagawa ng asawa, kaya nagbanta ito na papatay niya ang kanyang sarili. Ang huling sinabi ni Echo ay gagawin niyang lahat para malaman sa buong hospital kung saan nagtatrabaho si Iwao tungkol sa pagtataksil nito. Sa mga oras na yon ay takot si Iwao na masira ang kanyang career at reputasyon kung gagawin nga ni Echo ang mga sinabi, at hindi niya hahayaang mangyari yon. Bigla niyang hinawakan ang lubid na nasa leeg ni Echo at hinila ito ng malakas. Dahil sa takot ay pumiglas at nanlaban si Echo. Ngunit mas malakas si Iwao. Hindi pa makontento si Iwao. Nilagay niya ang isang kamay sa ilong at bibig ni Echo para masuffocate ito. Ilang segundo lang ay hindi na gumagalaw pa si Echo. Biglang tumahimik sa kanilang bahay. five thirty na ng mga oras na yon at malapit nang gumising ang kanilang mga anak. Dagdag pa sa confession ni Iwao, naisip niya noong mga oras na yon na hindi magiging masaya ang kanyang mga anak pag nalaman ng mga ito na ang kanilang ama ay mamamatay tao at ang siya mismong pumatay sa kanilang ina. Kaya agad itong pumunta sa kanilang kwarto at pinatay ang dalawang anak.
Nawala ang buhay ng dalawang bata sa kamay mismo ng kanilang sariling ama. Pumunta pa si Iwao sa hospital nung araw na yon at nagtrabaho na parang walang nangyari. At doon na din siya nag-isip sa kung paano niya itatago ang bangkay ng kanyang mag-ina. At doon niya napagdesisyonan na itapon ito sa dagat, lagyan ng mabigat na bato para hindi ito lumutang. Pagka-uwi niya ay agad nitong inilagay sa malalaking plastic bag ang mga katawan at inilagay ito sa trunk ng kanyang sasakyan. Agad na nagmaneho si Iwao ngunit hindi ito dumiretso sa dagat para itapon ang mga katawan. Pakiramdam niya ay kailangan niya munang ilabas ang tensyon na nararamdaman niya. Kaya nagdesisyon ito na pumunta at mag-enjoy muna sa isang strip club. Kahit na nasa trunk pa rin nito ang patay na katawan ng kanyang mag-ina. Pagkatapos noon ay umalis na ito at itinapon ang mga katawan sa dagat at umuwi sa kanilang bahay. Patuloy lang sa kanyang routine si Iwao at hindi mo makitaan na guilty o nagsisisi ito sa ginawa. Kinabukasan ay pumunta ito sa isang travel agency at nag-book ng bakasyon sa Hokkaido kasama ang isa sa kanyang mga kabit. Sa kaparehong araw na tumawag siya sa mga pulis para mag-file ng missing persons report para sa kanyang asawa at mga anak. Sigurado at kampante ito na hindi makikita ang mga bangkay at tuluyan na itong mawala. Ngunit nagkakamali si Iwao dahil makalipas lamang ilang araw ay lumutang ang katawan ng asawa, nakita ang diary ni Echo at nakita ang kanyang sasakyan sa C C T V. Sa panahon ng paglilitis, sinabi ni Iwao na ang mga nangyari ay dahil sa kanilang matinding pag-aaway na hindi niya napansin na yun na pala ang nagawa niya sa kanyang pamilya. Sa matinding pag-inspeksyon sa kanyang kaso ay may nakita pang karagdagang misteryo. Sa pag-autopsy sa kanyang pangalawang anak ay may nakitang buong tsokolate sa tiyan ng bata. Ngunit ang tsokolate ay natutunaw kaagad, lalo na kung mahigit sa thirty degrees Celsius ang temperatura. Sa tiyan ng tao nagtatagal lamang ng isang oras bago ma-digest ang chocolate ng tuluyan. Sa nakita ay masasabing kakakain lamang nito ng kanyang anak o mga isang oras lamang bago ito pinatay. Balikan ulit natin ang timeline ng krimen. Ayon sa confession ni Iwao, pinatay niya ang kanyang asawa ng five thirty A M at pagkatapos ay agad naman niyang pinatay ang dalawang anak. Nagpapakita lamang ito na kumain ang kanyang anak ng chocolate sa pagitan ng four thirty at five thirty A M na hindi kapanipaniwala sa mga investigador. Karagdagang pagdududa pa sa mga kwento ni Iwao ay dahil kasunod ng testimony ng isa sa mga kaibigan ni Echo na dumalaw sa kanilang bahay isang araw bago nangyari ang krimen. At yun ay gabi ng October twenty-eight. At ayon sa kaibigan ni Echo, naalala niya na kumakain ng chocolate ang kanilang anak na lalaki bandang seven thirty P M Naalala niya rin ang eksaktong oras na umalis siya sa bahay nila Echo at yun ay bandang eight P M Habang palabas ito ng bahay ay nakasalubong niya si Iwao na kakauwi lang galing trabaho.
Base sa testimony na ito, na naganap ang krimen sa pagitan ng eight p m nung pagka-uwi ni Iwao at eight thirty p m kung saan ay tuluyan na nang digest ang kinaing chocolate ng kanilang anak. Dito nagpapakita na agad na pinatay ni Iwao ang kanyang pamilya pagka-uwi mismo nito galing trabaho noong October twenty-eight. Taliwas sa sinabi nito sa naunang statement na five thirty ng madaling araw noong October twenty-nine. Ngunit paano niya nagawang patayin ang kanyang pamilya sa loob lamang ng thirty minutes? Ang ibig sabihin nito ay plinano na niya ang krimen bago ito umuwi sa kanilang bahay noong araw na yon. Ang plastic bag na pinaglagyan ng mga bangkay ay nagpapakita ulit ng isa pang misteryo. Tinalian ito ng ordinaryong lubid ang mga katawan. Ngunit ang isang katawan ay tinalian ng hindi gaanong kilalang lubid at bihirang gamitin, at ito ay tinatawag na Tawara Musubi. Ang Tawara Musubi ay ginagamit ng mga Japanese farmers para itali sa mga malalaking sako ng mga butil ng bigas. Sa sinasabi ko kanina na lumaki si Iwao sa probinsya, kaya may alam siya sa kung paano itali ang ganong klaseng lubid. Ngunit lumaki si Iwao na pangarap ay maging doktor, kaya malamang ay ginugol nito ang oras sa pag-aaral at hindi ito pamilyar sa gawaing bukid. At nung nagsagawa ng reenactment, ay gumamit lamang ng ordinaryong lubid si Iwao. Hindi kaya may kasabwat ito sa pagpatay at may tumulong sa kanya na itapon ang mga katawan. Ang hinalang yon ay mas lalong nagpagulo ng mga araw ng paglilitis. Ang posibleng kasabwat ay ang posibleng magpapatibay ng kaso bilang isang premeditated murder. Isa sana itong susi sa pagtukoy at pagdesisyon sa maaring sentensya kay Iwao. Ngunit mahirap mapatunayan na may kasabwat si Iwao at walang malakas na ebidensya na nakita. Kaya pumunta si Iwao sa korte bilang nag-iisang nasasakdal. Nagumpisa ang paglilitis at ang mga prosecutors ay humingi ng death penalty. Gayunpaman, nagdesisyon ang korte na ang pagpatay ay hindi premeditated, kaya sa halip ay sinintensyahan nila ito ng life imprisonment. May mga ibang factor pa na makakaimpluwensya sa desisyon ng hukom. At yun ay ang mga testimony galing sa kaibigan, katrabaho at mga pasyente ni Iwao. Ayon sa kanila ay napakabuti at malumanay na tao ni Iwao. Katunayan ay nakatanggap ang korte ng halos three thousand na petitions mula sa mga tao at nagdemand sila na bigyan ng mas maluwag at mababang sentensya si Iwao. Nag-apela pa si Iwao ngunit ang kanyang kaso ay pinasa sa High Court ng Tokyo. At noong January thirty, nineteen ninety-seven ay nagdesisyon ito ng kanyang life sentence. Nasentensyahan man ay may mga bagay pa rin na nanatiling misteryoso sa krimen. Kagaya ng chocolate na nakita sa tiyan ng anak at ang tali na pinaniniwalaang hindi kayang itali ni Iwao. Sa palagay niyo ba may kasabwat siya?
Isa na naman itong kaso na nagpapakita kung sa gaano kasama ang magagawa ng isang tao o ama sa kanyang pamilya dahil sa kahayukan sa laman. Taong mas piniling kitilin ang buhay ng asawa at anak para lamang maisakatuparan ang mga plano at para sa sariling kaligayahan. At dinamay pa ang mga walang kamuwang-muwang na mga bata.